Ayan, aga-aga, bayanihan. Magang-maga, naglilinis na sila ng kalsada. Actually, piniprepare nila yung piyesta nga pala dito sa next week yata yun. Hindi ko alam kailan yung piyesta. So, ayun yung uh, pinaghahandaan nila. Kasi magpipiesta na naman dito. So, ayun, mga kaligwas, uh, bago nga pala ang lahat, uh, ayun, pasok muna natin yung intro. Ayan, good morning! Yung ano, kakain na. Hmm. Ito, pet ko. <laughs> Ayan ang pet. Ang aga-aga malungkot. Oh, kakain na. Ikaw. Ayun, nandun sa higaan niya. Sa kanyang taguan. Mm-hmm. Kain na yan. Mm. Mm, kakain na. Kala niya iimasin ko yung tiyan niya. So, ayun. Good morning ulit at welcome back sa aking channel and kamusta sa inyo lahat. Ayun, ito nga pala si Chois. Uh, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, ayun, i-click mo na yung subscribe button and huwag mo na rin kalimutan din na i-click din yung notification bell para notified ka sa lahat ng aking mga videos. Ganyan. For today's vlog, ah, di ko alam kung ano na naman yung magiging content natin for today. Pero, ayun, syempre mag-asikaso na muna ako dito sa mga alaga ko. At pakakainin ko muna at maglilinis dito sa lugar na dito sa kanilang mga pinagpupugaran. <laughs> uh, bisitahin na rin natin yung ano, yung mga manok natin kung ano ng balita nga pala. Ayun, uh, ito nga pala no. Bago tayo ano. Ayun, walang walang ano, walang supply ng itlog. Wala, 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 walang supply ng itlog. <laughs> Yung Brahma natin ayun, nandun na sa taas. Hindi na siya nakakulong ngayon. Yung nakaraan, yung nakaraan siya yung kinukulong natin. Ngayon hindi, yung isang native ang kinulong natin kasi nadidisturbo tong isa. Yung kung ano ng balita. Ayan. Ay, ay, gano'n pa rin siya, naglil naglilimlim. Ayan, ayaw, mag, ayaw magpa-istorbo. Ayan, oo nga, yun nga pala, na-mention ko nakaraan nga pala sa, ano ko, sa content ko, yung nakaraan, dapat magpapa-incubate ako. Ayun, kaso na-postpone na. Kasi nag-start na siya maglimlim. So, kala ko kasi hindi naglilimlim to. So, ayun, naglimlim na. Uh, nasimulan na yung paglilimlim. Kaya, ayun, buti, uh, isa, para makatipid na rin sa, ano, sa pagpapa-incubate. So, ayan, hayaan na muna natin. And then, check eh. And sa pa nga pala, ayan, as usual, dalawa pa rin. Tapos, ah, uh, oo nga pala, isang native nga pala natin na, ano, yung nandidisturbo yun, ang itlog na rin. Isang piraso, ay may itlog na isang piraso.
Ayun, ayun. Meron na siyang isang itlog. Hmm, ayan. Ayan, ito yung isang pirasong itlog. So mamaya kukulong ko ulit yan. Daming dumi. Ayan mga kaligwas, ah, <clears throat> yun lang yung nangyayari dito nga pala sa mga manok ko. Then yung sisiw, syempre still, ano pa rin. Nangihina yata yung isa. Teka, mukhang nangihina yung isang sisiw. Ano nangyari sa'yo? Nasakit ka. Ayan guys, eto, ayan, hindi ko alam kung paano gag-, hindi ko gagam-, alam kung paano gagamutin to eh. Nagkasakit na naman yun. Nagkasakit na naman yung isang sisiw ko yan, oh. Ayun, uh, meron na naman tayong sisiw na may sakit. So, ayun, binilad ko naman na sa ano, sa araw. Hindi kasi naaarawan eh. So, ngayon ay ano ko, ibibilad ko na muna. Ay, ang hirap talaga sa totoo lang. Mahirap talaga mag-alaga ng ano, di talaga biro mag-alaga ng mga ganito. Uh, mga manok, ng manok. Kaya, ayan. Kailangan natin pagdaanan to kasi para matuto din tayo. So, and, and guys, uh, ay mga kaligwas, uh, comment kayo kasi sa ano, dito sa, sa comment box sa baba, mag-comment lang kayo kung ano ba yung dapat pa natin matutunan, ano pa yung dapat kong gawin doon sa, lalo na ganyang case. Hindi ko kasi alam talaga yung mga ganyan pa, yung paano gagamutin yung ganyan. So, nagbabalik ulit tayo mga kaligwas at ay, ito, natapos ko na asikasuhin lahat yung mga alaga kong hayop. Tapos, ito, may problema na naman na tayo na dumating. Hindi ko alam kung paano ko susolusyonan to. Ilang beses na ako namamatay ng ganito. Ah, <clears throat> uh, sisiw ko may sakit na naman. Hindi ko alam kung anong nangyari. So, ayan. Nangihina. So, ayan. Uh, hindi ko alam kung paano sosolusyonan to. Lagi, lagi na nagkakaganito yung ibang sisiw eh. Mga ilang beses na siguro ako na naka-encounter, <clears throat> na, na-encounter to sa mga alaga ko. Siguro mga dalo, dalawa o tatlong beses na. So, nagtitingin ako sa ano, iba pinapainom daw nila ng, ng antibiotic, Solmux. So, ito pinainom ko na rin to ng ano, ng ng tubig, yung soluble na sachet na Resbac. So, ewan ko kung kakayanin pa. So, ito, ah, uh, ito yung binigay. Sample lang to na binigay lang na libre to. So, ito, pinainom ko, sinubukan, susubukan ko kung ma-survive pa natin yung isang sisiw na yun. So, ayan. Ayan ang problema. Yan isa sa mga problema sa pag-aalaga ng manok. Kaya, kaya pag ano, hirap talaga, pag wala ka masyadong, kulang pa yung knowledge mo sa pag-aalaga ng manok. So, kailangan talaga pag-aaralan natin paunti-unti hanggang sa matutunan natin kung paano yung pag-aalaga pa ng, paano pa mag-alaga na, mapapal, mapap, ma, <laughs> paano pa natin ma, maayos yung pag-aalaga natin sa, sa mga alaga nating mga manok. Ayan.
Meron naman ako isa na, na naghihingalo na naman. So, di ko alam kung paano ko susolusyonan to eh. Ah, sana mag, ano, mag-effect yung gamot na binigay ko. So, libre lang yun. Binigay lang sa akin nung nakaraan nung nandun ako sa pa-incubate. And isa pa pala, ah, ayun, yung mga baboy naman natin, ayun, okay naman katapos ng kumain. So, ayun lang. Yun lang yung mga update natin sa ngayon dito sa mga alaga natin. And, o nga pala, ah, mga kaligwas, pa patulong naman kung ano ba yung dapat natin na, ano pa yung dapat kong gawin dito sa mga ganitong situation. So, comment lang kayo dito para, ayun, may madagdag din sa, madagdag din yung kaalaman ko kung ano pa yung da- dapat kong gawin dyan sa pag-aalaga ng uh, manok. So, ayun mga kaligwas, uh, hanggang dito na lang muna ulit yung aking uh, content. Ah, yung video. And kita-kits tayo ulit sa susunod na, na video ko. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, ayun, please click mo yung subscribe button and huwag mo na rin kalimutan din na i-click din yung notification bell para notified ka sa lahat ng videos na i-upload ko dito sa aking channel. So hanggang dito na lang muna. At yun mga kaligwas, see you on my next vlog. Bye bye and God bless sa inyo lahat.